Hello mga bro, magandang araw. Welcome back ulit sa ating vlog at meron na naman tayong isang video dito na patungkol dito sa silenyador ng ating mini chainsaw mga bro. Ayan. Bali ito dahil may nagtatanong sa atin na kung paano daw baklasin itong trigger ng ating mini chainsaw o silenyador o hiritan. Ito. Okay, so para sa mga hindi pa nakakaalam kung paano baklasin ito ay ayan. Parang puzzle mga bro. Ayan, titingnan mo dyan. Ayan, tingnan natin sa kabila. Ayan, puzzle mga bro kung saan nga naman babaklasin, oh. Wala, oh. Oh, wala. Ayan, so sasabihin na natin yung sekreto mga bro kung saan to babaklasin itong kwan para kung halimbawa natanggal yung spring nito dun sa loob ay hindi na kasi babalik ito pag ano, nakapakat na lang ito. Ayan, so ganito lang mga bro kung paano buksan yan. Okay, nandito mga bro yung sekreto niya, oh. Ayun, yung kanyang screw. Ayun, oh. Ayun. So, baklasin natin yung kanyang screw. Dito yung screw niya mga bro, nakatago. Ayan. So, tanggalin natin. Gamit itong Phillips screw natin. Ayan. Kung nanonood ka man sir ay para sa ito. So, hindi na natin i-mention yung kanyang pangalan. Sigurado naman naka-subscribe siya sa atin. Okay, so ganoon, natanggal natin yung screw niya. Yan, tatanggalin lang natin to. Ayan, ito yung pinaka takip ng trigger natin. So kapag ka natanggal kasi mga bro yung spring, yan. Ayun, oh. Pagka inihiritan natin, hihilahin niya yung hiritan ng karburador. Ayun, oh. Dun. Ayan. Ganun. So, bali kung mga bro, ayan, ganyan. Ang mangyayari ay i-release natin yung ano. So, ayan, marumi. Bali, ganun lang mga bro.
Ayan o. Kapag ka natanggal kasi ito, itong spring na ito, hindi babalik itong kuwan natin, pinaka-trigger natin. Ayan o. Ayan. Okay, so bali hindi na pala natin babaklasin mga bro yung ito, itong nasa loob niya. Kahit hindi na natin tanggalin. Yung naka-connection dito sa may karburador natin. Ayan o. Ayan. Yung rod na ito na baluktot. Ayan. Kapag ka ganyan kasi mga bro, ayan, ayaw bumalik. Dapat yan babalik. Ganun o. Babalik sana ng ganyan. Yan, nakahirit yan, babalik yan, ganyan. Okay, so linisan muna natin ito para makita. Maalikabok. So bali linisan natin mga bro, yan. Okay, nalinis na natin. Linisan din natin itong pinakatakip niya para hindi marumi. Okay, na-brush na natin. Ayan. Bali, pag ganyan mga bro, nakaganyan, ito naman yung pinaka, ito yung pinaka-lock niya. Yan, ganyan. Paglalak yan na ganyan, ayun, naka-steading, naka-kwan, nakahirit yung kwan natin. Pag pinindot natin ulit, magre-release ito. Ganun. Yan. Yan, magre-release na ganun. So, bali itong spring na ito mga bro, ayan, naka-kwan doon, hindi siya matatanggal doon sa loob. Dito lang siya matatanggal, hindi babalik tong hiritan natin. Ayan, ganyan. Ayan. Bali, ang kwan yan, dito nakasabit. So, bago natin ilalagay mga bro, itong pinaka-spring niya pala ay kwan. Lalangisan muna natin kung aling, para lumuwag doon no, yung pinaka, yung pinakasabat nito, langisan natin doon sa loob. Okay, langisan natin. Okay, kahit itong kwan lang mga bro, itong usado o use oil, yan, lagyan natin. Kung medyo mahigpit yung pindutan natin, yung silinyador natin. Yan, ganyan. Ayun, lumuwag na.
Ayan. So tanggalin muna natin. So dagdagan pa natin mga bro. Ayan. Tapos laro-laruin natin kung mahigpit. Okay, so subukan natin ilagay yung kwan mga bro. Lagyan natin yung pinaka kwan natin, spring. Ganun lang natin, oh. Ganyan. Hindi kaya, ganun na natin. Ganyan. Tapos lagay natin to. Ganyan. Ayan. Tapos lagay na natin yung kanyang takip. Ayan. So testingin natin. Ayos na mga bro, oh, ayos na. Ayan. Ayan, iganyan nyo kung tinutulak siya ng spring. Okay, subukan natin ilagay yung kanyang screw. Ayan, balik natin yung kanyang screw. Okay. Ayan, sa mga hindi pa nakakaalam, dito lang yung pinaka-screw niya sa loob ng kwan, pinaka-handle natin. Nakatago siya mga bro. Okay, so ikabit na natin. Ayan, subukan natin. Ayan. So kung nakaganyan mga bro, ayan o. Ayan, oh. Ibig sabihin okay na yung spring natin. Igaganyan natin para mai-release itong pindot. Ang trabaho kasi nito mga bro, ito yung kanyang stopper. Ayan, hindi mo mapipindot yan pag hindi mo ito nadiinan o pag hindi mo piniga ito. Kailangan ipipigain mo yan, tapos ayan o. Ganun lang, ganun. Ayan. So medyo mahigpit. Ayan, ganyan. Ayan. Ito ang purpose nito mga bro ha. Pagka kung ito naka-release na ganyan, ibig sabihin hindi yan mapipindot. Parang safety niya yan. Kung halimbawa pinakialaman ng bata, hindi nila mapindot pag hindi nila pipigain ito. Kailangan pipigain mo. Ganon. Ayan. So ayan, ganon lang mga bro, mga baklas ng silinyador ng ating mini chainsaw. Okay, so maraming salamat ulit sa inyong panonood mga bro, at kita-kita na naman tayo sa susunod na mga video ko. Sana ay nagkaroon na naman kayo ng konting idea. Ayan. Ayos mga bro.